Ako ng gloves. Ay, nung ano, gasa. Sige na, dali. Yung manipis lang.
Nakalabas na. Um, huwag ka nang umiyak.
Yung manipis lang, Chang.
I-relax na yung sarili mo. At mm, magiging okay din.
Ate Carol, may gloves ba dyan?
Yung manipis pa. Isa pa.
Pengi ako isa.
Humihinga pa yung baby.
Chang gloves.
Mm, huwag kang umiyak. Baby, lumaban ka.
Ang tagal po nakaipit yan, kaya ganyan.
Isa pa, Chang. Isa pa. Chang, isa pa.
Ire-refer pa rin po ito, ha?
Ah, ano.
Sa Cabanatuan po.
Kasi sa bilin nga po sa amin sa R H U, ang aabutan sa Lao o
Mm-hmm.
Isa pa, isa pa.
malayo, idaan po namin dito.
Lumampas na kayo, di ba? Hindi mo pa ininto.
Opo eh. Eh, hindi pa po ano, nun lang siya nagsabi. Sabi ko, ihinto mo saglit. Eh, ayaw din luma, um, ano. Kaya sabi ko, ibalik natin dyan sa ano.
Dra. Lumalaban, dra.
Mm-mm. Ito
Ano yung puwerta niya kasi nung pinilit niya.
Ayun! Sige.
Hi, baby.
Chang, ay pa. Isa pa akong ano.
Laban ka, laban.
Isa pa.
Kaya mo yan.
Tsaka ano,
Malaki.
Isa pa.
pabalik-balik yan dahil ang haba na ng ulo mo.
Ang haba ng ulo ng anak mo, oh.
Ama, ano lang na lang kayo. Misis mo na lang na lang kaysa umiyak ka.
Magdasal ka. Huwag kang umiyak.
Ayun na.
Kanina ko pa sinasabi sa'yo na magdasal ka.
Iyak ka, baby. Iyak.
Hindi nakukuha sa iyak. Samahan ng dasal. Taga saan ba kayo sa Gabaldon?
Ah, makasandal po ito.
Sa apelyido niyo?
Ibara ko.
Diba? Oo, sige pa, iyak.
Baby, iyak ka na.
Ayun na. Malapit na. Isang glove. Isa pa akong gasa, Chang.
Baby.
Siyang gasa.
Chang, isa pa. Yung malaki, lakihan mo.
Mm-hmm.
Iyan mo. Ilalagay ko sa bibig. Sige na.
Iyak na, baby, iyak.
Oh, ganito ka nipis.
Huwag na.
Sige.
Isa pa, Chang. Isa pa. Isa pa.
Mm, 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 mm.
Isa pa.
Kapalan mo, yung kanina.
Yung ano, ayun.
Yan.
Mm. Tsaka may ilong.
Sama mo yun.
Mm.
Sige, baby. Iyak na, baby. Hmm.
Ay, salamat.
Iyak pa, iyak pa. Iyak. Iyak.